Good news! Mga Pinoy na walang legal na dokumento at mga papeles, dapat na bang mangamba sa pagbabalik ni Trump sa pwesto? Ano kaya ang mangyayari kung tuluyang ipatupad ang mass deportation plan ni Trump? Ito ang tanong ng marami. Pero ayon kay Philippine Ambassador sa U S na si Jose Manuel Romualdez, magiging ligtas pa rin daw ang mga Pilipino. Kaya kung isa ka sa mga Pinoy na T N T o kung tawagin ay Tago ng Tago sa Amerika, abay good news ang video na ito para sa'yo. Dahil kahit illegal o undocumented, mayroon ka pang tsansa para hindi ka mapadeport pabalik sa Pilipinas. Base sa pinakabagong datos na nakalap ng aming research, mayroon ng mahigit apat na milyong Filipino immigrant sa Amerika. Ngunit humigit kumulang three hundred seventy thousand sa mga ito ang di umano'y mga illegal alien o mga imigranteng illegal ang pananatili sa Amerika. Subalit, dahil nga illegal ang pamamalagi ng iba nating mga kababayan roon, nangangamba na naman silang muli. Dahil sa pinaplanong hakbang ni President-elect Donald Trump, ang mass deportation ng milyong-milyong illegal immigrants sa Estados Unidos, kabilang na siyempre ang mga Pinoy. Kapag nahuli at napatunayang wala silang hawak na mga dokumento o kahit na anumang papeles, tiyak madedeport ang mga nag-T N T na mga Pinoy pabalik sa Pilipinas. Kasabay ng paghihigpit ni Trump at ang pagdomina ng mga Republican sa Senado at Kongreso, hindi malayong matutuloy ang sapilitang pagpapauwi ng mga iligal na Pinoy sa U S. Kaya naman walang sawang hinihikayat ng ating gobyerno ang mga undocumented na mga Pilipino na boluntaryo na lamang na umuwi kaysa naman ma-deport ng tuluyan. Dagdag pa rito, kapag na-deport ka ay maaring hindi ka na makakabalik sa Amerika dahil sa parusang lifetime ban. Mayroon namang kaso na maaring tatlo hanggang sampung taon pagbabawalan ang isang napadeport na illegal immigrant na makapasok muli sa Estados Unidos. Samantala, handa pa rin naman ang gobyerno na bigyan ng ayuda ang mga uuwi o di kaya'y mga madedeport na mga Pinoy.
Sa pagtutulong-tulong ng Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration o O W A at ng Department of Foreign Affairs o D F A, naghahanda na ang gobyerno upang mabigyan ng pansin at tulong pinansyal ang mahigit three hundred seventy thousand na katao na maaring biglaang ipadeport pabalik sa Pilipinas. Ngunit kung talagang mas pipiliin ng ibang Pinoy na manatili sa Amerika kahit wala silang sapat na mga papeles upang kilalanin na legal na immigrants, abay mayroon kaming good news dahil mayroong mga legal na pamamaraan kung paano maiiwasang ipadeport kahit ikaw ay undocumented sa banyagang bansang ito. Ang pinaka-common na yata ay ang pagpapakasal sa isang legal na citizen ng Amerika upang makakuha ng green card. Kahit tila hindi ito mahirap gawin, hindi naman ito kasing dali para sa iba. Kailangan pa ng ilang buwan bago ito kilalanin ng gobyerno at marami pa ring mga proseso ang kailangang pagdaanan ng isang Pinoy o Pinay na nakapag-asawa ng isang U S citizen upang makuha ang green card. Hindi na mabilang kung ilang beses na itong ginamit ng mga Pinoy roon. Subalit, hindi naman ito swak para sa lahat. Sa tulong ng green card, maaari nang makapag-apply ang isang immigrant ng permanenteng permit para maging isang ganap na U S resident sa legal na pamamaraan. Alas din ng mga immigrant ang green card upang hindi sila maaresto ng mga otoridad. Maliban sa pagpapakasal, mayroon din namang ibang pamamaraan kung paano makakuha ng green card. Andyan naman ang paghingi ng political asylum para sa mga imigranteng mula sa magugulong bansa. Subalit, hindi ito magiging applicable para sa mga Pinoy. Ang asylum ay ibinibigay lamang sa mga refugee mula sa mga bansang nasa kalagitnaan ng digmaan o di kaya'y mga taong nangangamba sa kanilang buhay dahil sa banta ng kanilang bansa.
Mayroon ding tinatawag na U-Visa, kung saan binibigyan ng tugon ang mga iligal na immigrant na biktima ng mga krimen kagaya ng pang-aabuso, domestic violence at human trafficking. Bagamat common ito sa ibang imigrante, tila hindi naman ganun kalala ang sitwasyon para sa mga Pinoy na nakikipagsapalaran sa Amerika. Marahil ang pinakamainam na paraan ay ang pag-apila sa mga immigration court. Para sa mga Pilipinong mahigit sampung taon ng T N T sa Amerika at nagkaroon na rin ng pamilya, pwede rin kayong mag-apply ng cancellation of removal, kung saan maaari kayong umapila sa korte upang maiwasan na masali kayo sa listahan ng ipadedeport kung sakali. Kailangan lamang ipaliwanag na isa kayo sa mga importanteng tao sa inyong komunidad, may good record at walang nilabag na kahit anumang batas. At pati na ang pagpapaliwanag na mahihirapan ang iyong pamilya kapag ikaw ay sapilitang papaalisin sa Amerika. Lalong-lalo na kung ang iyong asawa at mga anak ay pawang mga U S citizen na. Kailangan lamang fill upan ang form na E O I R forty-two B at dalhin ito sa pinakamalapit na immigration court. Kapag approved na ay pwede na rin kayong mag-apply para mabago ang inyong status sa pagiging residente. Maaari rin ang pag-apply ng stay of removal, kung saan pwede kayong mabigyan ng konsiderasyon ng gobyerno kung kayo ay may malubhang sakit o di kaya'y kayo ang primary caretaker ng isang miyembro ng inyong pamilya na isa ng ganap na U S citizen. Kailangan nyo lang ng mga kaagapay na dokumento upang mapatunayan ang inyong sitwasyon at dalhin ito sa Immigration and Customs Enforcement o I C E. Para naman sa mga batang dinala sa Amerika noong two thousand seven hanggang two thousand twelve nang walang papeles, maaari naman itong maging legal sa pamamagitan ng Deferred Action for Childhood Arrivals o DACA. Subalit, dapat nag-aaral ang inyong anak o di kaya'y nakapagsilbi sa U S Armed Forces o kahit sa Coast Guard sa loob ng dalawang taon. Sa tulong nito ay mapapadali ang pag-apply ng U S citizenship kahit paman dati kayong mga illegal alien sa bansa.
Kaya nga lang, kailangan ma-renew ang DACA bawat dalawang taon para mapanatili itong valid. Marami na ring mga binata at dalagang imigrante mula sa Mexico, Cuba at Puerto Rico ang gumagawa nito. Dahil mayroon din itong kaakibat na oportunidad upang maisama ang inyong pamilya sa Amerika at gawing mga U S citizen, lalo na kung ikaw ay isang military veteran. Samantala, kapag pasok na ang inyong sitwasyon sa ganitong mga paraan, mayroon na kayong pagkakataon para mag-apply ng green card. Subalit, hindi din ito ganun kadali. Kailangan nyo pang dumaan sa maraming proseso kagaya ng background check at pagtingin sa inyong criminal records. Maliban doon ay kailangan nyo ring siguraduhin nagbabayad kayo ng buwis at mga penalty. At alam din ang mga batas ng Amerika. Subalit, kung talagang hindi kayo pasado sa kahit anumang nabanggit na solusyon, ang pinakamainam na gawin ay ang umuwi na lamang sa Pilipinas. Hindi ito joke o insulto, mga kahistoryador. Mas mainam ang voluntary departure kaysa naman kaladkarin ka ng mga immigration officer para mapadeport sa Pilipinas. Dahil kung madedeport, maaari kang maban sa Amerika ng sampung taon o baka habang buhay ka nang hindi makakabalik doon. Kung nais mong makabalik pa sa iyong buhay sa Amerika, abay maiging mag-apply ng voluntary departure mula sa U S government habang nilalakad mo ang iyong green card o citizenship. Kapag kasi hindi ka rin nasangkot sa anumang issue kagaya ng engkwentro sa mga opisyal, mas mabilis kang makakabalik sa Amerika kapag mayroon ka ng maipapakitang dokumento na may kakayahan kang mamuhay ng matiwasay sa dayuhang bansa. Nag-grant ng amnestiya noon si President Barack Obama para sa mga illegal immigrant. Subalit, para yatang imposibleng mangyari ito sa ilalim ng administrasyon ni Donald Trump. Kaya naman siguraduhin gagawan nyo ng paraan ang inyong pananatili sa Amerika at kunin ang mga tamang dokumento o papeles para maging isang legal na imigrante.
Habang mas tumitindi ang plano ng administrasyon ni President-elect Donald Trump kaugnay ng mass deportation, sa pagkakataong ito, bumili ang Texas General Land Office ng isang one thousand four hundred two akre na rancho sa Star Country, malapit sa U S-Mexico border, na balak gawing detention center. Ayon kay Texas Land Commissioner Don Buckingham, ang rancho ay bahagi ng plano para sa pinakamalaking deportation ng violent criminals sa kasaysayan. Pinahintulutan na rin ang pagtatayo ng border wall sa lugar na matagal nang hinadlangan ng dating may-ari ng lupain. Pero paano nga kaya maaapektuhan nito ang mga ordinaryong migranteng naninirahan sa Amerika? Habang nananatiling usap-usapan ang legalidad ng plano, marami ang nagtatanong kung talagang makakamit ba nito ang sinasabing layunin o ito'y magdudulot lang ng mas malalim na paghahati sa lipunan. Ikaw, isa ka ba sa mga may dokumento o undocumented immigrant sa Amerika? Ano ang diskarte mo para malampasan ang takot at ma-deport sa Amerika? Ano ang masasabi mo? Comment down below ang inyong mga sagot at i-share ang ating video para malaman din ng iba. Maraming salamat po at mag-ingat kayong lahat.